Capricorn, dalawang libo at dalawampu't anim ay tungkol sa balanse at mas magandang pamumuhay. Ang Jupiter sa iyong ika-anim at ikapitong bahay ay nagdudulot ng pagkakataong i-upgrade ang iyong mga gawain, kalusugan at mga relasyon. Sa unang bahagi ng taon, tumuon sa wellness, pang-araw-araw na istruktura at serbisyo. Ang solar eclipse ay maaaring magdulot ng pagbabago sa kung paano ka nakikipag-ugnayan sa iba, sa personal at propesyonal. Pag-ibig, ang Jupiter ay nagtatakda ng yugto para sa mga pangunahing pagbabago sa relasyon. Maaaring makilala ng mga single ang isang tao sa pamamagitan ng trabaho o wellness. Maaaring muling itatag ng mga mag-asawa ang pagtutulungan ng magkakasama at magkabahaging layunin. Ang eclipse ay nagmamarka ng isang mahalagang ebolusyon ng relasyon, maging patungo sa pangako o pagsasara. Karera. Pinipino mo kung paano ka nagtatrabaho. Pinapabuti ng Jupiter ang iyong kahusayan, mga gawi sa kalusugan o kapaligiran sa trabaho. Sa ibang pagkakataon, ang mga pakikipagsosyo o mga relasyon sa kliyente ay nakakatulong sa iyong karera na lumago. Maaaring baguhin ng eclipse kung kanino ka nagtatrabaho o kung paano ka nakikipagtulungan. Tumutok sa balanse at mga hangganan. Sumusunod ang tagumpay.
Humanap ng kalinawan, tuklasin ang katotohanan, baguhin ang iyong buhay. Mula noong dalawang libo at isa, ang Absolutely Psychic Network ay nakatulong sa mahigit limang milyong tao na makahanap ng patnubay, sagot, at kapayapaan ng isip sa mga usapin ng puso, karera, at mga pinakapersonal na hamon sa buhay. Ang aming mga psychic ay hindi lamang likas na matalino, sila ang pinakamahusay sa pinakamahusay. Dalawa porsyento lang ng mga aplikante ang pumasa sa aming mahigpit na proseso ng screening, pinitiyak na kumonekta ka sa pinakamahusay. Sa mahigit animnapu't walo dokumentadong hula sa mundo sa aming newsletter, nagpasindak sa manonood pagkatotoo. Isipin kung anong insight matutuklasan aming psychic para sa iyo. I-explore aming website, may higit tatlong libo video sa tarot, astrolohiya, higit pa sa limang wika, pang-araw-araw horoscope sa walong wika, bigyang kapangyarihan iyong araw. Huwag maghintay sagot na nararapat sa iyo. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na walo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o bisitahin absolutely psychic dot com. Simulan iyong pagbabasa. Magsisimula na ang iyong kalinawan.